Hello guys! Welcome to my vlog. Update po natin sa weather. Weatherupdate. Pagkatapos ng lindol, ito ulan na naman. Malakas na ulan. Pero ngayon medyo mahina na. Dahil sa lakas ng ulan, ayan, ganyan na yung kanal namin. Malakas ang agos ng tubig. At naka-ipon na rin kami ng tubig. Ayan. Nakaipon kami ng tubig at nilagay na namin dito sa ito, mineral. Pero hindi ito mainom. Gamitin lang namin sa panghugas, pangligo, pangbuhos ng sa CR. Gagamitin sa CR. So, nakaipon na kami ng tubig. So, weatherupdate po natin. Ganito ngayon. Kahit na maulan, basta hindi lang malakas ang hangin, sapat na yon. At hindi na babalik yung lindol. Kumikidlat pa. Ayan, kung maririnig nyo. Medyo malakas-lakas pa ang ulan. Ganito lang yung palibot namin guys dito sa probinsya. Dito sa Davao del Norte. Ayan. Meron pang ano, thunder. May kidlat, may dalugdog. So ayan oh, ang agos ng tubig. Natumba na yung kahoy. Ito lang ang update natin guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you so much for watching. God bless us all. Ingat po tayong lahat.